Magsasagawa ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ng massive cleanup drive kasama mga lokal na pamahalaan. Ito ay bilang paghanda sa inaasahang pagbaha sa Metro Manila dulot ng tag-ulan. Yan ang ulat ni Ryan Lesigues.
Hindi pa man formal na idinedeklara ang La Nina phenomenon sa bansa, kumikilos na ang MMDA para matugunan ang epekto ng pagbaha na mararanasan sa Metro Manila. Sabi ng MMDA, nasa 80 lugar sa buong NCR ang kanilang tinututukan na pawang mga flood-prone areas. Kabilang dito ang Taft Avenue, UN Avenue at Araneta Avenue. Bukod sa climate change, isa pa sa nakikitang rason sa mabilis na pagbaha sa NCR ay ang basura at maliliit na drainage system. Para matugunan ito, magsasagawa muli ang MMDA kasama ang mga LGU ng massive cleanup drive.
As of now, ang atin pong nalinis na drainage from January 1 to May 12 ay 199,571 linear meters na. Noong 2023, naka 525,000 linear meters tayo. Pero maaring itatanong nyo, bakit ganon, linis tayo ng linis, ganito karami ang nalilinis? Bakit hindi nawawala? Hindi po yan nawawala dahil tuloy-tuloy din naman po yung nagtatapon ng basura na pag hindi po tama ang pagtatapon, marami po dyan ang nauuwi sa ating drainage system.
Dadagdagan na rin ng MMDA ang paglalagay ng mga trash traps.
Before po na magkaroon ng installation itong mga trash traps na ito, nakakakuha po tayo sa mga pumping stations natin ng 32,000 na cubic meter na basura sa ating mga pumping stations. After po ng installation itong trash traps, around 10,000 cubic meters ng basura na lang annually ang ating nakukuha. Pero nakakabahala dahil dito sa mga trash traps na ating in-install, substantial po yung jump ng basurang nakukuha.
Tiniyak din ng MMDA na gumagana lahat ng 71 pumping stations bagamat sumasailalim sa upgrading yung nasa mahigit 30 dito. Inaasahan ding makakatulong ang tatlo pang bagong pumping stations na inaasahang magagamit na sa panahon ng tag-ulan para sa long-term solution pagdating sa problema sa baha. Sinisimulan na daw ng MMDA ang proseso sa pagtatayo ng Drainage Master Plan na popondohan ng World Bank.
Ang amin pong tinitingnan ay kailangan yung gagawin pong mga canals ay 30 years from now ay kayang i-accommodate pa rin yung tubig na Ibabagsak 30 years from now with this consideration yung pattern ngayon ng increase ng volume ng tubig na bumababa dito sa Metro Manila.
Tinatayang aabot sa 600 million pesos ang pondo na kakailanganin sa proyekto. Ryan Lesigues para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.